Update tayo, no, sa ICI or the Independent Commission sa Infra. May nakukulong na ba? Ang issue sa flood control ay tumatakbo na ng mahigit 100 araw. May nakukulong na ba? Di ba? May nakukulong na ba? Meron, wala? Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko. Walang nakukulong sapagkat ang dapat naman ay makulong ay nasa pwesto pa. Ah. <laughs> Di ba, no? Ikaw ngayon, nagsasabi magpaimbestiga, eh dapat naman pala ikaw ang imbestigahan. Very manipulative, no? Sabi pa nung isa dating speaker, siya ay katulong sa pag-imbestiga sa flood control. Siya ay katulong sa pagligaw. Siya ang katulong sa pag-manipulative, manipula. Siya ay tutulong para hindi siya madamay sa issue sa flood control scam. Hindi exempted si Zaldy Co rito. Ha? Kasama ka pa rin. Kasi ikaw ang siyang naglagay at nag-utos ay siya naglagay kasi inutusan ka sa appropriation. Hinihintay ng taong bayan ang mga resulta kung sino ba talaga ang involved. Pero hanggang ngayon, wala kaming narinig na may nakulong. 113 days na ang nakalipas. Alam ko hindi madali ang proseso kapag nag-file ka ng kaso, medyo matagal. Pero yung 100 days, more than, eh wala pa rin isa na nakikita kung sino ang mastermind. That is very impossible. Kasi nga, tinatakpan ng ibang mga kongresista at ang ibang mga, oh, alam na natin, di ba, no? Para hindi lalabas sino ang mastermind sa mga insertion at sa mga bigayan sa flood control. Bakit hindi pwedeng may immunity pa kasi eh, no? Andyan pa sa posisyon. Kaya mahirap, mahirap madala sa kulungan. Akalain mo, yung ayaw sa drugs, yung ayaw sa drugs, pinalipad sa dahig ng drug lord.
Oh no!
<laughs> Di ba? Baliktad na, no? Kung sino pa yung ayaw sa drug, pinakulong ng adik. Oh, di ba? At sino pa yung sangkot sa flood control scam, yung nagtestimony pa kayo ng ipapakulong na tumutulong naman sa pagdisolba sa flood control. Ano nang nangyayari sa panahong ito?
Bongbong. Ano na? Ano na? Ha? Akala ko ba may makukulong na? December? Ay, aabangan natin.